Hello po. Kumusta po mga kapatid? Basahin po natin yung Lucas 6 verse 45. Mga kapatid, sabi dito 45. Yan. 45. Ang mabuting tao ay nakapagdudulot ng mabuti, sapagkat tigib ang kabutihan ng kanyang puso. Ang masamang tao ay makapagdudulot ng masama, sapagkat puno ang kasamaan ng kanyang puso, sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyan lamang ng dibdib. Tama po yan mga kapatid. Namumungang mabuti, namumungang sagana. Kapag si Kristo ang pundasyon natin, mga kapatid, hindi ka matitinag pag si ang Panginoong Hesus Kristo ang pundasyon mo sa puso mo. Punuhin mo ng kabutihan sa puso mo. Kailangan ang pundasyon natin ay matibay, mga kapatid. Kahit anong gawin ng ibang tao na paninira sa'yo, kung ang pundasyon mo ay matibay, ay hindi ka matitinag kailan pa man. Tandaan, mga kapatid, kahit anong paninira sa isang tao, kung tayo ay mabuti, makikita sa atin ang kabutihan. Kahit anong pilit pabagsakin ka ng tao, pag mabuti lang ang ginagawa mo, kapag mabuti ang ginagawa natin, mga kapatid, ang pundasyon ng buhay natin ay walang iba kundi ang Diyos. Yan. Kasi mga ibang tao dyan, naninira sa'yo. Pero wag mong pansinin yung mga ninira sa'yo kung ang Panginoon ay nasa sa'yo, hindi ka matitinag kailanman, mga kapatid. Kaya magtiwala lang tayo sa ating Panginoon kasi may ibang tao na ninira dyan. O, hindi man totoo, para pabagsakin ka lang. Huwag kang matitinag, mga kapatid. Pabayaan mo lang yung mga kapatid. Wala, yung mga tao na yun ay walang magawa sa buhay. Kaya ang Panginoon ka lang magsentro sa buhay mo. Alam naman ni Lord kung ano ang alam naman ni Lord kung anong ginagawa niya eh, sa mga taong yung mga yun. Kaya Huwag kang matitinag, mga kapatid. Maging matatag ka lang sa pananampalataya mo. Salamat, mga kapatid. God bless you all and God loves you.